Ay, buting-ting everything na naman tayo. May isang customer natin dito. May problema sa kanyang Honda Beat. Ah, ito yung sitwasyon ng kanyang mga motor, motor friend. Tingnan natin, pandarin natin. Kuha natin ang susian. Ah, wala nang baterya. Kick tayo. Ah. Goods naman ang andar ng kanyang makina mga friend. Pero kaso kapag nirevolusyon mo, ayaw na umikot ng gulong. Ano kaya ang sira nito? Sira dito mga pre, mga friend, probably na dito sa kanyang panggilid. So open natin yung kanyang panggilid, tapos tingnan natin kung ano sira nito. Putol kaya ang belt? Uh, ubos na kaya ang clutch niyo? Maandar naman yung makina. Oh. Kaso, kapag nire-revolusyon mo, hindi na umiikot yung gulong. Uh, ayaw na umikot yung gulong. Tingnan na natin mga friend. Uh, buksan natin yung kanyang panggilid. Uh, ito yung nangyari mga friend, no? Yung belt niya, ubos. Te, turik itong kitao din eh.
Utang, kumalo.
Ah, uri ko. Ilo man oh. Ha?
Amok pa na.
Ilo, uri.
Ha?
Urik, urik gitu eh.
Urig na?
Oh, na ilo. Mga friend, wala tayong magawa. Naabutan talaga. Sa madawat ang isa. Okay, tapos na natin ikabit yung pisa. Asos ko yung diretso ligid. <laughs> Oh, kanina ayaw umikot, ngayon umikot na. Wala na gikapoy. Kanina gikapoy ito siya, wala na tuyok.
Kapoy gyud tinuod.
Kapoy niya kanina eh.
Taliya gikapoy pud biya ang tag kinuan binayan.
<laughs>
Pero what time
Meron niya may, may start eh. Ang baterya eh.
Baterya binina ito eh.
Diyan baterya. Ayun, yung baterya. Apply dito. Pero bisa rin. Nag-skate pa dito.
Oo. Good pa kayo?
Good sa mga friend, yung gawa natin, no? Isang katotak na pisa yung pinalitan natin. Halos buong panggilid. Ah, yun lang po mga friend at maraming salamat sa lahat.